Hi, ako si Bean, crim student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko. O yun nga mga tropa, nagchat nga yung tropa ko dito at may sinend.
Manghahanap kami ng gagamba, mga tropa! Kakalabanin natin si Tropa ka Ben! Ayan nga pala si Tata Boy.
Ito pa nangunguha ng sili, kakain sa inasal.
Napakalasa!
At ayun mga tropa, napailing nga tayo at di tayo papayag na wala tayong panlaban dyan. Kaya samahan nyo tropa, kinuha ko nga yung balanggot ko dito mga tropa at kukuha nga tayong gagamba mga tropa. At ito nga pala, hanap lang akong kasama at gagawa nga muna tayong karang. Dito nga pala mga tropa, kumuha nga ako dito ng walis tingting. Mga tatlong piraso lang mga tropa ang kukunin natin at gagawa nga tayong karang mga tropa. At dito nga mga tropa, tinawag ko na ang aking kaalyansa dito. At pinakuha ko nga siya ng posporo para nga naman makagawa na tayo mga tropa. At ayun mga tropa, dali-dali na nga ginawa ng pamangkin ko dito yung karang para saglit lang, para may paglagyan tayo pag may nahuli tayong mga sobrang lalaking gagamba mga tropa. Ayun nga mga tropa, mga 3 seconds nga lang namin nagawa yan. Nakaranas na ba kayo niyan mga tropa nung bata kayo? At yun nga mga tropa, sila nga ang ating mga kasama. Eh, geng-geng muna kayo. At tatawagin nga din dito si tropa, apaka-pogi. Yan nga pala ang kasama natin mga tropa. Siyempre bago yan, geng-geng muna kayo mga tropa. At dito nga mga tropa, pumunta nga ako dito sa bahay ng kapatid ko mga tropa. At manghihiram nga tayo mga tropa ng flashlight. Apakaangas. At ayun nga mga tropa, nakuha ko na yung flashlight dito. Rekta manggagagamba na tayo. At ayun nga mga tropa, papasok na nga tayo sa lagusan ng Encantadia mga tropa. At biglang may makikita tayo dito mga tropa. At ayun nga mga tropa, nakakita nga tayo sobrang laking pwedeng i-adobo. Siyempre di natin na-adobo yan mga tropa kasi bawal yan, baka makulong tayo. Ito nga mga tropa, nakakita nga ako dito ng tuyong dahon. Tinignan ko kung may laman, eh wala palang laman mga tropa. At dito tamang lakad nga lang kami sa dilim para kaming mga adik. Ito nga, ito. Ito mga tropa, ano?
Ay, gagi!
Laki.
Ano nga labanan sila, ano?
Yun nga mga tropa. Wait lang. At ayun nga mga tropa, kinuha nga dito ni tropa. Napakalaki nga ng nahuli natin at lalagay na nga natin dito sa ating hawla mga tropa. At ayan nga mga tropa, nilagay na nga ni tropa sa hawla. Pakaangas. Eh, nakaisa na tayo mga tropa. Dito nga mga tropa, may nakita nga akong puti sa ilalim. Ano kaya yon? Kala ko droga. Nung pala, pataba lang mga tropa. Kaya umalis na din tayo dyan agad. At dito nga mga tropa, may napansin nga din ako isa pang gagamba dito. Apakaangas. Kaso nga lang, di yata. Mukhang pipitikin ko nga na nga lang yan tropa. At naiinis nga ako sa mga ganyang gagamba. Bugs.
Ere, abe. Eto,
wait lang kasi, di pa yan. Ako po, ate, liit boy.
Pwede na yan. Pwede na din to nandito.
Huwag mo boy masyadong tanlawan.
At ayun nga mga tropa, nakakita nga kami dito ng dalawang maliit na gagamba at kinuha lang namin yung isang maliit at bibigay ko na lang dito sa bata kong kasama.
Awa ka mo.
Lo! Lo!
Yan, nawala.
Tang kabila.
Nasa kabila kasi huwag mo nang diinan. Ikaw nga tayo di mo na.
Ano ko po?
At ayun nga mga tropa, naiwala pa nga nung batang ito yung una nating huli, nakakaumay! At dito nga mga tropa, tinry pa namin hanapin, baka nalaglag lang, kaso wala na talaga. At ayun na mga tropa, nakakita nga ulit kami dito at nagpatuloy na nga kami at wala na nga yun at nakakita nga kami dito.
Lilingaw-lingaw ka. Tanggalin mo nga 30 ano.
Eh, ito man oh.
Ito nga mga tropa, nakakita.
Kunin natin yung dalawa na yan. Dalawa yan.
Wait lang, wait lang.
At ayun nga mga tropa, isang maliit at isang malaki dito. May kain-kain pa nga yung isa, tropa. Busog na busog yata. At ayun, kinuha na nga ni tropa dito. At ayun nga mga tropa, nilagay na nga namin dito mabuti at di na nga namin paghahawakin yung batang ito. Pamangkin ko na nga lang ang naghawak para di na mawala. Dito mga tropa, nakakita pa nga ng prutas. Ewan ko kung kinakain. Dito mga tropa, nakakita nga ako ditong gagamba. Apakalaki, kaso nga lang may dalawang sungay sa likod. Tungko nga pala yan mga tropa, hindi namin yung kinukuha. Dito nga mga tropa, sobrang tagal na nga natin naghahanap at wala pa din tayong mahanap na panibago. At may nakita pa nga ako dito mga tropa na snail, little snail nga pala yan mga tropa, sarap patayin.
Bata.
<laughs> So, sobrang layo na nga ng nalakbay natin dito mga tropa, nakakapagod na at wala pa din tayo nakikita na agad kasi ng mga batang mga timawa sa gagamba. At ito nga mga tropa, nakakita nga lang tayo dito ng mga flowers at wala na nga tayo makitang gagamba. Nakakapagod na nga mga tropa, sobrang layo na nga na nilalakad natin. Baka maahas pa tayo at wala naman tayo nakuhuli. Kaya napagdesisyon na nga namin mga tropa na umuwi na lang. At dito nga mga tropa, habang pauwi tayo, may nakita pa nga tayo dito isang maliit na gagamba. Siyempre kukunin na namin yan, timawa kami sa gagamba eh. At ayun nga mga tropa, sinungkit na nga ni tropa dito. Siyempre, papabilisin na nga natin dyan mga tropa para di na kayo mainip. At ayun nga ang nahuli namin na napakaliit lang. At may nakita pa nga ako dito mga tropa, ang brief. Shoutout sa may-ari ng brief na yan. At habang pauwi nga kami mga tropa, kita nga ako dito ang kulay violet na gagamba. At eto pa nga mga tropa, isang gagamba kulay green, napakahaba. Eh, sana may makuha ka sa akin, eh, genggang ka muna. <laughs> At may nakita pa nga tayo dito mga tropa, ang gagambang kahoy, kaso di kinukuha yan. At dito nga mga tropa, nakakita pa nga tayo sobrang laking gagamba.
Tatlong dangkal yata ang laki, mga tropa, tarantula. Siyempre, di natin kukunin yan. At dito habang naniningin nga ako dito ng gagamba, mga tropa, nakita ko nga dito yung bata, si Ukas. Tinignan ko nga ang kanyang kahan, napakalaki nga pala ng kahan niya. At ayun, pagbukas nga niya. Ayun nga mga tropa, ayun nga pala ang huli niya, mga okra. <laughs> At ayun nga mga tropa, dumating na nga sila Jay-Z, mga tropa ko, at may dalang gagamba, makikipaglaban daw sa atin. At ayun nga pala mga tropa, yung gagamba nila, ubo ng lalaki. Mukhang olats tayo dito mga tropa dahil sobrang liit lang nung atin. At ayun nga mga tropa, pagkakanain na nga dito.
Patay ka sa amin, be. Gago ka. Ayan na, nagsapot na. Putang na, sakmo mo.
Takbo na sa'yo.
Takbo. Gago, tumakbo ate, pare.
Di man makita mabuti. Ito yung likot ni Ipo.
Yan na, get next.
Gago, pangit.
Ulit, ulit.
At ayun nga mga tropa, ayun na nga lumaban nung atin at pares na lang nilang dalang gagamba ang pagsasaputin nila.
Wala lalagyanan.
Eh, yan na, nagpakatan na ko. Di kaya na rin isa.
Di kaya, malaki yung Malaki si Upo.
Malaki gago. Ayun, sinakatan. Nawala na.
Tinugit na nga.
Vlog nga dito mga tropa at ipagpapaitin ulit.
Pwede mo na.
Yun, napakat na. Sinaputan sa tingting.
Uy, huwag mo igalaw mabuti. Nag-ano po kasi.
Natalo na nga po, amin. Sinaputan na.
Eh,
Buhay pa, buhay pa.
Yan. Hindi, dyan sa baba.
1,000 views yan, ate. Tingnan mo pala yung intro mo.
Oh, yun sa... Ayun, yan. Sinakmal na. Kinain na. Patay na.
Patay na po, amin.
Kinain ng gagambang upo.
Gagambang
Gago, makakatisan pa ata yung sa atin. May katis yung
Apakaangas talaga ng gagambang upo. Ubo ng lakas kumapit.
So, kasi iyak ako kunyari.
Eh kaya nga pa naman pala mga tropa, ang lahi nga pala ng gagambang ito ay...
Kinain ni gagambang upo yan, mga kislop eh.
Ano ba?
Yung pula na yan.
Ba't ganyan, tsura?
Eh syempre, gagambang upo. Kumakain ng upo yan.
Geng, geng, ito.
Geng, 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 geng ka muna.
At ayun nga mga tropa, natapos na nga tayo. At bago yan, geng-geng ka muna. Bye-bye! Rar!